Tulog na ikaw? Tulog na ikaw? Sleep ka na dyan. Ginulo pa kita, no? No? Tulog na siya, ginugulo ko pa eh. Tulog na yung bembeng. Natutulog na siya. Ginulo ko kasi. Ginulo ko kasi siya. Sleep na ikaw dyan, ha? Sleep na ikaw dyan. Bye-bye ka na, bye-bye. Tulog na po ako. Bye.